Magandang araw! Isa na namang kwento ang babasahin ko sa inyo. Ito ay pinamagatang Pitong Anghel. Isinulat ito ni Genaro R. Gojo Cruz at iginuhit ni Ivan Reverente. Makinig na mabuti. Hindi pa dumarating ang bago kong anghel, kaya isinama muna ako ni Mama sa kaniyang opisina. Wala pa raw akong makakasama sa aming bahay. Wala pang anghel na magbabantay at mag-aalaga sa akin. Ganon pala kahirap ang buhay ni Mama sa opisina. Puro tunog lang ng stapler, stamp pad, telepono at keyboard ng computer ang maririnig. Ang mga tao parang mga robot kung kumilos at wala man lang ngumingiti. Parang mga boses ipis din kung mag-usap. Binigyan ako ng papel at lapis ni Mama. Pinag-drawing niya ako ng kung ano-ano, gaya ng puno, aso, mangga, bulaklak, araw, pati matataas na building at tulay na dinaanan namin kanina na drawing ko na. Na-drawing ko na ang lahat na kaya kong i-drawing, pero hindi pa tapos si Mama. Talagang matagal ang trabaho niya. Hindi nauubos ang mga ginagawa. Sabi ni Mama, kapag dumating na ang aking anghel, maiiwan na raw ako sa bahay. Hindi raw para sa mga bata ang opisina. Nang dumating ang una kong anghel, sobrang saya ko. Si Angel Perla ang una kong anghel. Sabi ni Mama, Angel ang itawag ko kay Ate Perla dahil ang mga anghel daw ay laging nagbabantay sa mababait na bata. Oh, Angel Perla, ikaw na ang bahala kay Lara. Patulugin mo siya sa tanghali. Bilin ni Mama. Mabait si Angel Perla, pero pinatutulog lang niya ako sa buong maghapon. Kahit ayaw ko nang matulog, pilit pa rin niya akong pinatutulog. Tulog na, Lara, para lumaki ka agad, lagi niyang sinasabi. Pero isang araw, nagpaalam si Angel Perla. Kailangan na raw siya ng kaniyang mga anak sa probinsya. Pangalawa kong anghel ay si Angel Sally. Sabi ni Mama, Angel ang itawag ko kay Ate Sally dahil ang mga anghel daw ay nag-aalaga sa mga masunuring bata.
Oh, Angel Sally, ikaw na ang bahala kay Lara. Pakainin mong palagi, bilin ni Mama. Mabait si Ate Sally, pero lagi niya akong pinakakain kahit busog na busog na ako. Minsan napakarami niyang pinakakain sa akin. Minsan naman sobrang kaunti. Kain pa, Lara, para lumaki ka agad, lagi niyang sinasabi. Pero isang umaga, nagpaalam na kay Mama si Angel Sally. Kailangan daw siya ng kaniyang may sakit na ama. Pangatlo kong anghel ay si Angel Rowena. Sabi ni Mama, Angel ang itawag ko kay Ate Rowena dahil ang mga anghel daw ay nag-aalaga sa magagalang na bata. Oh, Angel Rowena, ikaw na ang bahala kay Lara. Huwag mong hayaang pawisan ang likod, bilin ni Mama. Halika, Lara, palitan natin ang bimpo sa likod mo para hindi ka magkasakit, lagi niyang sinasabi. Mabait si Angel Rowena, pero lagi siyang palit ng palit ng bimpo sa likod ko. At kapag pinupulbusan niya ako, para na akong espasol. Isang umaga, pagkatapos ng aming almusal, nagpaalam na si Angel Rowena. Kailangan daw siyang umuwi sa probinsya upang tumulong sa anihan ng palay. Pang-apat kong anghel ay si Angel Charito. Sabi ni Mama, Angel ang itawag ko kay Ate Charito dahil ang mga anghel daw ay anak ng Diyos. O Angel Charito, ikaw na ang bahala kay Lara. Libangin mo, bilin ni Mama. Mabait si Angel Charito, pero sa buong maghapon, wala kaming ginagawa kundi ang manood ng T V. Lahat ng palabas, mula umaga hanggang hapon, pinapanood namin. Halika, Lara, magsisimula na ang palabas, lagi niyang aya sa akin. Isang hapon, pagdating ni Mama, nagpaalam na si Angel Charito. Kailangan daw niyang umuwi dahil mag-aaral na siya. Panglima kong anghel ay si Angel Bebeng. Sabi ni Mama, Angel ang itawag ko kay Ate Bebeng dahil si Angel Bebeng daw ang aking mama habang nasa opisina siya.
Oh, Angel Bebeng, ikaw na ang bahala kay Lara. Huwag mong hayaang lumabas. Bilin ni Mama. Mabait si Angel Bebeng, pero ayaw niya akong palabasin ng bahay kahit sa aming magandang hardin. Sandali lang ako mawala, agad niya akong hinahanap. Lara, nasaan ka na? Huwag kang lumabas, baka kunin ka ng mamang may balbas. Lagi niyang takot sa akin. Pero isang gabi, habang nagpapahinga si Mama, nagpaalam na si Angel Bebeng. Kinukuha raw siya ng tiya niyang may karinderya. Pumalit ang pang-anim kong anghel, si Angel Ningning. Bilin uli ni Mama, Angel pa rin ang itawag ko kay Ate Ningning, tulad ng mga naging anghel ko. O Angel Ningning, ikaw na ang bahala kay Lara. Paliguan mo. Bilin ni Mama. Tulad ng mga dati kong anghel, mabait din si Angel Ningning. Pero paligo siya ng paligo sa akin. Kahit konting dumi lang, pinaliliguan agad niya ako. Ayaw na ayaw niya ako makikita na marumi ang damit ko. Minsan sobrang init ng tubig na ipinangliligo niya sa akin. Minsan naman, sobrang lamig. Halika Lara, paliliguan na kita. Maligamgam itong tubig. Lagi niyang pang-akit sa akin. Tulad ng mga dati kong anghel, isang hapunan, nagpaalam na rin si Angel Ningning. Magpapakasal na raw siya sa kaniyang matagal ng nobyo. Sa bawat anghel na dumarating sa aming bahay, alam kong masayang masaya si Mama dahil hindi na niya problema kung sino ang magbabantay at mag-aalaga sa akin. Pero alam kong doble rin ang lungkot ni Mama kapag umaalis na ang aking anghel. Maghihintay na naman kami ng bagong anghel na darating sa aming bahay. Totoo nga bang may anghel tulad ng sinasabi ni Mama? May anghel nga bang nagbabantay, nag-aalaga at tumutulong sa mga bata? Anak nga ba sila ng Diyos na pwede kong maging pangalawang mama? Bakit lahat sila ay umalis sa aming bahay? Isang umaga, binati ako ng halik ni Mama. Isang masarap na almusal ang nakahanda. Mula ngayon, Lara, ako na ang iyong magiging anghel, sabi ni Mama. Hindi ako makapaniwala sa sinabi ni Mama. Sa buong maghapon, kami na ang magkasama.
Laking gulat ko dahil hindi ko pa nakakasama ng matagal si Mama. Alam na alam niya kung kailan ako dapat patulugin at pakainin, kung kailan dapat pulbusan at palitan ang bimpo sa likod ko, at kung kailan ako dapat maglaro o paliguan. Alam na alam din niya ang dami ng pagkain na mauubos ko at ang tamang init ng tubig na gustong-gusto ko sa pagligo. Parang nagsamang lahat ang anim na anghel na aking nakasama sa iisang anghel. At sigurado ako, si Mama nga ang pangpito at panghuli kong anghel. Anghel na magbabantay, mag-aalaga at tutulong sa akin. Anghel na hinding-hindi magpapaalam at anghel na hinding-hindi ako iiwan. At dito nagwawakas ang kwentong Pitong Anghel. Maraming salamat.